Na?
Ay, school namin.
Ayan. <laughs> Ginulat na namin kayo, ha? Ayan.
Nakakainis ako. Nakakagigil.
Gulat na gulat yung dalawa, eh. Oh, sabi kasi ni Jipoy, huwag muna buksan.
Nagulat tuloy ako.
Bakit?
Ayan si Jipoy, sasama po natin na mamimitas po kami ng avocado doon sa bahay namin doon sa kabila. Ayan. Magandang hapon po sa lahat. Ayan, at kasama ko po si Jipoy, inaantay ko lang po. At pupunta po kami doon sa kabilang bahay, doon po sa may Gandayan. Doon po sa kabilang bahay namin dahil may bunga po yung mga avocado doon. Mamimitas po kami. Ayan. At si Maylin po ay nasa school pa. At ito si Jipoy ang total wala naman po siyang pasok pa at nalulungkot din po kasi ito talaga dito pagka ano. Kaya yun, isama natin siya. Ayan na. Ayan. Oh, kamusta?
Okay lang.
Okay ka? Hindi ka nalulungkot?
Hindi naman.
Nalulungkot, bagong gising oh. Ayan, bagong gising po si Jipoy. At pupunta po kami doon, ma'am. Ano sabi ni Inay? Nagpaalam ka?
Natulog pa si Ina, si Tito niyo. Nandun pa si Tito niyo.
Ah, kayo nyo. Basta ibig sabihin ko nagpaalam ka lang, walang problema yun. Kasi basta naalis ka dyan, magpapaalam ka dyan sa bahay. Yun ang ano natin. Para safe tayo, ano.
Opo.
Walang ano. O, ayan. At kasama ko nga po ito si Jipoy. Mamimitas po kami ng avocado. Nung isang araw kasi namitas ako doon. Minapitas akong anim.
Ano, oh, nainog na.
Nakain na.
Kaya na, wow.
Nakain na ni na Maylin. Hindi ka tinawag eh. Kasi hindi ka raw nakain ng avocado.
Grabe. Ah, hindi ako nagsabi. Hindi ako kumain ng avocado. Unfair sila Maylin ah.
Sabi ni Russell, ang kumain si Nia, si Maylin, kasi si Jeep ay hindi nakain ng avocado yun. Totoo ba yun?
Grabe. Hindi nga ako nagsabi sa kanila hindi ako kumain ng avocado.
Ah, hindi pa pala.
Magandang araw po mga kabayan. So, nakita naman tayo. So, kasama ko naman si tatay po.
Pupunta talaga ako doon. Sabi ko, tinanong ko si Mrs. Di ba, nanggaling dyan si Mrs. kanina, dumaan, galing school.
Opo. Opo.
Sabi niya, baka daw natutulog o gising ka na rin. Kaya sabi ko, puntahan kita doon para ako may, yung malibang ka rin, di ba?
Opo.
Kasi, alam mo, ikaw lang dyan. Eh, si Maylin, napasok naman yun.
Napasok na ngayon?
Kanina pa, pumasok.
Mm.
Siyempre, pagka, ano, napasok naman talaga yun sila. Yan. Kahapon, nandun lang naman kami sa bahay, sumimbalaan kami.
Mm.
Sumimbalaan kami kahapon, pagkatapos si umuwi na, dumaan lang doon sa may kainan doon.
Ayan, kasi kaya inanayahan ako ni tatay na ano, para hindi ako mainip din.
Oo.
So, kasi masarap yung tulog ko ngayon kasi parang narinig ko yung magandang balita galing sa school ko.
Wow. Oo, ano yung balita mo na galing sa school?
Kasi alam mo tay, ano na meron ka nandito na yung ano yung GC namin sa school.
Ah, okay.
Na-enter na ako dito sa GC.
Mm-hmm.
Tapos ay, sabi ko nga, ay, salamat sa Ginoo.
Malapit na.
Malapit August 4. August 4 yung oh.
August 4? August 4, papasok ka na?
August 4 pasok na ako.
Oo, ihatid kita.
Ay, pwede rin po kasi ano, kasi hindi pa nga ako sanay ano.
Oo. Oo, ihatid kita para masanay ka pagsakay-sakay.
Opo.
Mm.
Tsaka kapag matagal na rin, turuan mo na naman ako mag-commute.
Yeah. Oo, tuturuan kita mag-commute doon para matutunan mo lahat.
Opo.
Yun ang ano talaga dyan para sanay ka.
<clears throat> Na
Ah, kaya pala masaya ka ngayon.
masaya ako ngayon.
Wow, kasi daw may balita na sa pagpasok niya.
Opo, may bagong balita na sa pasokan kasi si Inay yung nag-inf kasi ano kanina si Inay daw.
Oo.
Pumunta daw si Inay sa school ko doon. Pumunta.
Bigla naman nadating yun ah. Si nanay punta doon.
Opo.
Oo nga, dumiretso siya doon eh. Alam ko eh.
Tsaka tinanong niya doon.
Mm.
Na, <clears throat> so, magandang balita.
Magandang balita yun para sa iyo, no? Kaya pala masarap tulog mo.
Masarap ang tulog ko.
Sa kung hindi ka na nag-isip.
Hindi na ako na, ano, parang hindi na ako nalito. Hindi na ako.
Ah, akala ko nag-iisip ka na papunta ka na naman Davao eh.
Hindi ah. Hindi naman. Hindi naman. Ano, mayroon din isip na ako ng ganyan.
Oh, normal yung mga isip, maalala mo doon sa inyo. Siyempre pag ikaw lang mag-isa, maalala mo yun sa inyo. Minsan, di ba? Na gusto na kaya doon sa amin, sa Davao. Pero pagka yung napasok ka na, wala ka nang ano, isip sa school ka na lang, di ba?
Iisipin ko na school na lang.
Eh, sina Maylin kasi napasok yun eh. Sina Russell. Si Nia, wala pa rin pasok eh.
Sinya na lang doon.
Oo. Si Nia na doon.
Nag-chat siya sa akin.
Oo.
Niya, kuya, I miss you, kuya. Hindi na, wala na akong kakulit-kulit dito. Hindi na. <laughs>
Mm.
Hindi na.
Ay, natutulog din na yun eh.
Tutulog. <laughs>
Oo, iniwan ko natutulog doon. Eh, naroon naman si nanay na eh.
Akala ko sumama siya.
Nandun si nanay niya.
Okay, so mga kabayan, so masarap yung feelings ngayong araw.
Wow.
At saka nakita din ako parang tumataba na ako medyo.
Ha?
Ano, parang ano na.
Nagiging baby face ka na ngayon ah.
Oh, pwede naman ganyan din. Baby face. Ano yung mukha mo parang bata. Hindi mukha lang. Mukha lang. Ayan.
Shoutout ka sa ating mga viewers.
Okay po, shout out po sa lahat ng viewers namin. Lalo na yung mga followers namin. Maraming salamat po sa pagpanood sa aming vlog po kay tatay. At lalo na, shout out po yung sa mga taga Davao, lalo na yung mga PB team.
Shoutout po.
Shout out po sa inyong lahat, lalo na si Daddy Paul, si Kuya Peter, si Peking Bombay, si Kuya Ralph, at saka lahat pa po ng mga member po sa PB team. Magandang araw po sa inyong lahat. At lalo na po yung sponsor ko po, lalo na si Tita Jasmine, at saka si Sir Joey. Si Sir Joey pala tayo, siya pala yung una yung nagbigay sa akin
Sir Joey, shoutout po kay Sir Joey.
sa 10,000 ano doon sa Davao.
Wow.
Kasi binabalikan ko yung part 1.
Ay, yung video.
Oh, part 2 pala.
Pinapanood mo, pinapanood mo.
Opo. Pinapanood ko yung part 2 kasi kunin ko yung sino kayang pangalan po yung nagbigay sa akin ng 10,000. Si Sir Joey pala. Yan, taga ano po, taga USA din po. Si Tita Jasmine. Shoutout po sa iyo. Sana nandun siya sa mabuting katawan. At God bless you po sa inyo po mga lalo na si Tita Jasmine.
Jasmine, si Tita Jasmine, ilan ba yung sponsor mo?
Opo.
Dalawa? Si Jasmine?
Parang marami din.
Oo, oh, ang dami.
Parang marami din.
Swerte ka kasi ang dami.
Kasi ito yung dantay yung papunta sa school ko.
Oh, ito yung magiging way mo pag papunta sa school.
Oh.
Kaya sakay tayo ng tricycle. Tapos, mag-jeep. Pwede namang direct na rin lang tricycle eh. Kaya lang, medyo mahal yung bayad. Kaya lang, putol-putol ka naman, eh, makakaminos ka, di ba?
Alam mo ba tayo yung ano po tayo, yung kapag nakita ko yung isang student, parang ma-excite. Parang ma-excite ako. Parang sabi ko nga, gusto, dapat ano, ganyan din ako. Kapag pumasok na ako sa school, ganyan din ako.
Siyempre.
Parang ma-challenge din ako kapag makita ko yung isang estudyante naglalakad-lakad, lalo na yun, no,
Marami ka na makakasalamuha dyan. May pasok na.
opo, marami.
Marami ka nang makakasabay.
Marami na ako mga kasabay.
Siyempre, yung mga klase mo, tapos yung ibang ano, Sa isang, sa ano pala, sa August pala, nakapulo ka na niyan. Ha?
Ah, masarap siguro sa pakiramdam.
Ha? Wow.
Kapag nakasuot ka ng ano, yung uniform, at saka lalo na yung kapag naka-ID ka.
Oo. Mm.
Masarap siguro sa feelings.
Mm.
Parang may excite, ano, may kapitbahay nga ako doon, yung parang estudyante din. Parang ma-excite ako yung kada umaga, nandun naman sa school. Parang ma-excite ako. Excited ako sa kanila.
Ayan, at narito na kami diyan. Kung magpuputol-putol tayo ng sakay, sakay ka ng tricycle doon, di ba?
Opo.
Diyan ka pababa sa may kabila na yan.
Mm.
Tapos sakay ka naman ng jeep papunta doon.
Mm. Ito yung ano, state lang ito yung school ko.
Oo. Lahat ng jeep na papunta doon, dadaan doon sa school mo eh.
Mm.
Yan. Mga jeep na yan.
Ah.
Ba't bumuko? Pinago? Kulang pala. O yan. Yung mga jeep na yan, oh.
Diba, ito pa.
Yan.
Mm. Dami na to. Dami ng ano yung mga jeep dito. Kasi ito yung national way.
Tapos ang ano mo dyan, yung pagtawid-tawid mo, ha?
Opo. Doon lang ako sa mga pedestrian lane.
Oo.
Maganda pa po.
Doon sa may, ano, tapos na, ano, lagi nasa tabi. Ano naman pagka, ano yung mga, ano, maraming mga kawatan eh. Kaya natin, oo.
Maraming magnanakaw.
Kawatan yung, alam mo yung kawatan?
Yung kawatan sa amin yung kawatan, Bisaya yun.
Oo nga, yung,
Yung magnanakaw sa Tagalog.
minsan may lalapit sa'yo, may mga ganyan.
Ah, yung mga tulisan.
Pare magtatanong sa'yo, alam mo ba ito kung saan lugar ito? Yung pala, iba na ang pakay sa'yo. Yung mga ganyan eh. Oo.
Iba na palang trip nila.
Oo, may na-encounter kong ganyan, o yan. Eh, paglampas mo lang naman dyan ng ano eh, malapit na eh.
Alas 7. Alas 7 yung ano namin.
Alas 7 kayo umalis.
Alas 7 kami umalis dun sa bahay. Papunta dito
Ah, eh wala na, pauwi na kami noon.
sa umaga.
Alas 6 pa kami umalis eh.
Mm.
Maaga kami, yung first mass ang aming inano eh.
Mm. Umaga pa.
Tapos dumaan kami doon, sa kainan doon.
Mm. Kami dito. Kasama namin sila. Lahat kami doon.
Ah, lahat kayo?
Opo. Si Tito Nyo. Ano.
RJ?
Opo. At saka si Lola. At saka si ate.
Oo. Mm.
Marami pala pabi dito, no? Pero ito tayo, ang mahal ba ito or mura lang?
Mura lang yan.
Mura lang po.
150, 200, mga ganun. Parang style Divisoria din dito eh.
Opo, itay. Freestyle din sa mga Divisoria.
Yan, nagawa po kami ng pangkuha ng avocado. Ayun po ang mga avocado. Ayan oh. Ang dami po kasi bunga.
Saan yung sikputin natin?
Ayan, kuhanin mo na yan. Ayan oh.
Yan, yan.
Oh, abot mo. Sige nga, try mo nga. Oh, si Jeffrey po mamimitas. Ayan.
Ah, grabe.
Kuha mo ito.
Opo.
Oh, wow. Ayan.
Ito yung maganda.
Yung ano. Sige.
Wow!
Nakit na nga po ako eh.
Wow.
Wow.
Wow. Yan.
Wow.
Wow.
Ito pala naikot. Makita.
Wow.
Kuha ba? Ayun.
Nakuha po. Si tatay naman po ang kumuha ng avocado. Tapos ako naman yung mag-ano ng avocado. <laughs> Siya naman yung umakyat. <laughs> Ah! Catch.
Baka malaglag.
Hindi.
Mamaya na. Ito pa eh.
Sige. Baka malaglag ka dyan.
Ayun pa ba sa itaas?
Doon pa, itay.
Saan?
Doon.
Ipoy pa naman mangunguha.
<laughs> Wow, malapit lang. <laughs>
Dahan ka ha.
Ah.
Puta, oy.
Wow.
<laughs>
Meron ba dyan sa may uluhan mo? Dandahan ka ha.
Ito, kunin natin ito. Laki na.
Ayan. Wow. Hindi na po namin nakuha oh.
Umakyat yung unggoy sa probinsya. <laughs>
Mura pa parang kinuha mo, baka hindi mahinog to. Ang ka dyan.
Hindi mo lang pag sahod.
Baka maputol yung ano ha. Yung malalaki na ha.
Opo. Uy, may malaki yun, oh.
Magulang na. Ayun nga doon ko kukuhanin sa labas yun. Sa labas ko kukuhanin. Ayan.
Marunong naman ako.
Oh. Hinog na ba ito? Oh, pwede na. Malaki na oh. Oh, saka na yung iba, susungkitin na lang natin. Sanay pala umakyat to. Si Jipoy sa ano. Ano ba ang inakyat mo doon sa inyo?
Ang lag, mga baliti yung inakyatan namin.
<laughs> Baliti daw.
Ito salita, yung baliti. Kumuha kami ng ano, yung mga
<laughs> Baliti daw. Loko talaga si Jipoy, baliti pa pala yung mga inakyatan niya. <laughs> Manong baliti pala yung inakyatan nito?
malaking kahoy.
Baliti, di may mumo doon. May multo.
Hindi naman yun.
Yan ang nakatira doon.
Oo.
Mga kasamahan yan.
Oo.
Kapag kumuha kami ng ano, lalo na kapag kumuha kami ng ibon, may bumahay kami dito tapos tayo namin kapag kumakain ng ibon.
Oh, ayan oh. Tingnan nga nakuha mo. Wow. Mahinog na talaga. Ito talaga may mga naghabit eh. Kaya siya muna. Ayan.
Wow!
Wow.
<laughs> Parang sila stickman ah.
Mga high-tech yan eh. <laughs> Sige nga, kung makakuha mo yan.
<laughs>
Kung pababagsakin yan ha.
Tingnan mo. Yung kahoy.
Sa kabila ata magandang pwesto eh. Nasa pasok na pala siya. Ayan. Ayun!
Wow!
Nakuha rin. Tandaan.
Wow.
Tawa ka ng tawa?
Ayan.
Isa huli.
Wow! Laki oh.
Laki.
Oh.
Kababayan niya nung sagot. Abay, ano na?
Marami pong nag-i-sponsor.
Ma-brown na, oh.
Oo.
Ma-brown na.
Kapit ka ha. Tikutin mo lang. Pataas kasi. Oh, kitam. Hindi ka kasi marunong eh.
Basic lang pala.
Oh, ang ano natin dyan, hindi malaglag.
Silidin mo na.
Ay, mayroon pong maliliit. Kinukuha na nga po namin. Maliliit pa yung iba. Wow. Karami na si Jipoy ah. Oh.
Wow.
Tuntua po si Jipoy pamimitas ng avocado. Kaso lang, hindi po pala siya marunong mamitas.
Ah, bakit wala dyan sa kanila?
Hindi, sa kanila po daw, mga baliti eh.
Ano ba dito?
Yung binabahayan ng mga ano, multo. <laughs> Aswang. Ah, J-Poy? <laughs>
Totoo po yan.
Ay, tapos papilot mo, daan pa papilot. Eh, pag hindi mo pinilot yan, hindi mo lalaglag yan. Kuha mo.
Wow, basic lang pala.
Wow. <laughs> Basic daw lang. Oo. Wow. Buti hindi tumalon.
Hindi yan tumalon.
Eh, may tatlo dyan magkakatabi ah. Mura pa yan? No.
Ay, malaki rito.
Tatlo kasi yun eh.
Okay. Hi. Ito, taas.
Wow. Galing ah. Marunong ka na. Natuto na ikaw ah.
Basic lang ito. Kapag, yan ang sinasabi. Kapag tumatutunan mo lang, makuha mo na.
Oo.
Hmm? <laughs>
Dalawa? Ah, isa-isa lang. Wow, marunong na talaga.
Basic.
Sa susunod, magaling na ito manguha.
Maganda pala ito. Ito yung gamitin mo kapag magnakaw ka. <laughs>
<laughs> Hello, tayo si Jipoy.
Maganda pala ito gamitin mo ito kapag magnakaw ka sa gabi.
Oo. Hindi eh.
Kapag sa manok, ginaganyan din.
Ah, pwede, sisay, susungkitin mo, papasok mo siya sa loob.
Yung sa liig.
Oo.
<laughs> Hindi makasalita.
<laughs>
<laughs>
Kaya tuwan-tuwa po si Jipoy pangunguha ng avocado dahil nung una po siya, hindi talaga siya makakuha. Eh nung natuto na, ang galing na eh.
Yan. Gamitin ko na yung magic power. Ang laki!
Laki nga yan.
Ayusin mo na ito. Ayusin.
Tandahanin mo lang. Tiklop mo muna. <laughs> Hindi nakapasok.
Okay, wait lang. Hindi, hindi. Oh.
Nakasabit, hindi kasi papasok eh. Dapat iwalay mo doon sa nga. Yan.
Yan.
Oh, dandahan na pakyat.
Okay na. Ito. Pak. Ba.
Sabi ko na eh. Oh, huli na. Ayos.
Ito yung ano, pinakapula. Masarap ito kapag lagyan ng asukal.
Wow.
Tapos yung gatas.
Puno ah. Dami natin. Tama-tama. Tuwan-tuwa si inay niyan.
Sige po la.
Thank you po. Ayan, dumaan po kami ni Jipoy dito sa isang dito. Habang nagpapakarwas po kami.
Magmerienda muna kami.
Merienda muna kami.
Kasi galing kami nanguha kami ng avocado.
Sari-sari restaurant to eh. Ayan. At
Parang barbacoa.
maraming pagkain dito.
May art pala. Hindi pa natin ito natikman ah. Masarap siguro ito.
Ayan, tikman natin. Ayan po yung merienda namin ni Jipoy. Ayan, ano yung lasa, Jipoy?
Sarap.
Sarap.
Yes.
Sarap daw.
Sarap.
Kain po tayo.
First time ko na ito nakain.
Ayan.
Sa amin po, ito po, merienda lang po dito. Pero sa amin, ulam na ito, malaki na itong ulam.
Ulam na pala sa inyo yan.
Ulam na sa amin ito.
Siyempre, merienda lang tayo. Kasi maaga pa naman eh. Mamaya pa ang kainan eh.
<laughs>
Nagpakarwas lang po kami. At ayan na, nagutom na kaya pangunguha ng abokado. Jipoy.
Nagutom na ako. Sarap ito ah.
Nabusog ka?
Okay mga kabayan, so medyo nabusog na kasi sobrang sarap talaga yung pagkain dito.
Wow. Pagka ano minsan kakain tayo, kasama sila. Kasi yung kain talaga na hapunan, masarap dito kumain. Nakakain na kami dati dito, kasama ko sila nila. Ang ganda po dito. Ayan o.
Kapag next, samahan natin yung mga Marias.
Yeah.
Baka masabi yung mga Marias, unfair si Kuya Jeff, bakit dalawa lang kalay nito eh? <laughs> Dapat samahan natin yung next, yung Marias.
Oo. Balik na lang tayo. Tara.
Let's go.
Salamat po. Nabusog na si Jipoy. Ayan, at napapakarwas pa ho kami dito. Matapos po raw si Jipoy sa pag-aaral, magpapatayo raw siya ng
Yung mga negosyo, yung mga restaurant,
tulad ng
yung mga Jollibee.
Jollibee. Wow. Jollibee talaga napili mo.
Pero ano, yung plano ko pa lang yan.
Wala namang masama.
Plano.
Wala namang masama mangarap eh.
Walang masamang mga mangarap. One.
Oo. Malay mo, balang araw, yumaman tayong dalawa. <laughs> Siyempre, sasama ko ako. Bakit ikaw lang?
Ano, gusto mo makipagtulungan?
Ayan, siyempre, pareho ako, yayaman din.
Tapos, yung, ano lang, yung parang simple lang.
Ayan. Dahil walang restaurant sa inyo?
Opo, walang restaurant, pero may fried chicken.
May fried chicken lang.
May fried chicken. Mayroon din mga restaurant, pero mga hindi lang ano, masyado malalaki. Parang ano lang, parang may 6 na mesa lang.
Oo.
Ganyan lang. Parang libang-libangan lang kapag may nagugutom.
Ayan, dalawa, oh. Nakalak na? Ayan.
Ginulat namin kayo, ha?
Huwag mo patayin!
Ayan.
Nakakainis. Nakakagigil kayo eh.
Oh!
Nakakagigil.
Yeah! Mabakla na tayo!
Ay, talaga dito ang ano eh. Sumot eh.
Ayan.
Di ba?
Di ba?
Ayan po, at nasurpresa po yung dalawa. Sinundo na rin po namin. Kasi ginabi na ako pagpakarwas.
Kala ko kanina itong bag.
Ayan, kaya
Ah, hindi yan kailangan yun.
may abukado, nanguha kasi kami ng abukado.
May
Gula!
Ayan. <laughs> Gulat na gulat yung dalawa eh. Sabi kasi ni Jipoy, huwag muna buksan.
Ikaw pala eh.
Ayan.
Nahawakan yung liig ko kanina.
Nagulat tuloy ako.
Bakit?
Di, akala ko nga si Nea eh.
Hinahanap si Sinia, Sinian. Galing, di ba kami nakakauwi sa bahay kasi nga, nag-ano kami nanguha kami ng abukado doon sa Landayan.
Tawa.
Tapos dumi.
Wow.
Tapos nag-ano kami.
Marami po yung ano eh, bunga eh, di ba po?
Huwag mo nahawakan.
Ayan, di ba nandiyan sa likuran mo? Ayan.
Wow! Oh my gosh!
Ang dami po.
Ayan oh.
Bye-bye! Ito po, ano po, marami po itong vitamins.
Tapos ano?
Oh, anong vitamin C?
Anong vitamins yan?
Vitamins, avocado, D. Kasi ako,
Oh, ayan. Nagulat kayo?
opo.
<laughs>
Eh!
Galing nga kasi kami sa, ano pa nga doon sa kabila. Oh, ayan.
Mano po?
Ano po?
Mano pa?
Oh, bless daw.
Ah, mano po.
Mano po?
Mano. Mano.
Tama itong, ano yan.
Dito talaga kakain ah.
Kuya Jeff, pinastahan.
Pinastahan!
Ano? Pinustahan. <laughs>
Pinastahan! Hello po.
Hello po, shoutout po sa ano po, yung kanina po nakita namin.
Si Cookie.
Nakalimutan na po na.
Cookie po ata yun.
Abay, paano yun?
Cookie. Ma'am Cookie.
Hindi.
Hello.
Hindi, yun basta.
Shout out po yung pong, yan,
Ma'am Vicky.
Huwag mo hulaan.
hindi na kasi kami bumaba, kasama ko si Jipoy. Kasi galing po kami doon sa, ano, sa Landayan. Tapos po nagpakarwas na rin po kami. Ginabi na kami pagpakarwas. Kaya, na ano ko, alanganin na yung oras. Maglalakad na lang sana kami, kaya lang, alanganin na, kaya nag-ano na kami, sinundo na rin namin itong Marias.
Tingin. Shoutout po sa nakita po namin kanina, yung
Hello po.
Dapat nakita ko rin
inaabangan po
Hello po,
pala sana yun.
kami, yung nagpa-picture po kanina.
ate. Ay, nanay.
Bibili po sana siya sa tindahan, tapos inaabangan.
Opo.
Wow.
Hello po. Shout out po sa inyo. Thank you po sa pagpanood
Hello po.
niyo po sa amin.
Ayan.
Okay, shout out po sa lahat ng followers namin.
Ayan.
Lalo na dun sa Luzon, Visayas, Mindanao, lalo na yung PB Team, at sa ibang panig dito sa mundo ng Pilipinas, the whole world.
Ito na po yung radyo namin.
Ayan, yun po yung radyo namin.
Shout out po sa lahat.
Lalaksan-laksan natin kaunti.
Tapos, lalo na yung mga sponsor ng mga Marias.
Ayan.
Maraming pong salamat po sa pag-sponsor sa mga Marias. At saka rin sa akin din, maraming salamat po sa pag-sponsor kasi malapit na yung pasukan ko kasi alam mo
Mari.
Excited ka na?
yun?
Wow.
Kailan?
Yeah!
Excited Nanginginig na daw po yung atay
Kailan?
August 4!
niya.
August 4?
Yes,
Oh,
Ang layo pa.
nanginginig na.
Uy, July na, July na
malayo pa pala.
Oh, July na nga pala ngayon.
ngayon.
Ala, next month na lang.
Tapos marami pong salamat po sa pag-support sa amin, sa aming vlog po kay Tatay Ernest. Maraming pong salamat po Tatay sa pagtulong sa amin.
Ayan.
At saka lalo na yung si Tito Joey at sa Tita Jasmine at sa shout out po kay Claudine doon sa Mindanao. Maraming salamat po sa pag-subscribe, sa pag-follow po sa aming page.
Hello po sa lahat.
Shout out sa lahat. Ayan.
Saan doon? Wow,
Ako sa mainay, meron din.
May hinog na.